Pablo ko, asa na? Dali man na ah.
I am Charles to All Vlog. Ayan, andito po tayo ulit sa aking vlog for today or for tonight. Kasi medyo padilim na, pakulimlim na. Andito po ako sa aking tiyuhin at tiyahin. At tingnan niyo po yung aking buhok, kulay red. Kasi bago tayong pakulay, bago tayo mag-vlog ngayon, no, ng panibagong vlog. Ayan. May ipapakita ako. Marami akong ipapakita, marami akong ipapakita. At saka, kaya, wait lang po guys. Kayo sa labas lang po ng bahay. Kasi ang labas ng bahay ay marami pong halaman. So, ipapakita ko lang po yung mga halaman nila. Marami silang any kind of flowers. So, make sure lang na kayo po ay nanonood sa aking vlog for today guys. Dahil ako, ginusto ko rin to. So, I hope nagustuhan nyo rin yung aking video. Bahay, o makita yung kanilang halaman guys. Ito yung entrance ng kanilang bahay. Oh, then mayroon silang ice candy for sale. Oh. Ano ba? Tapos may batang cute, oh. <laughs> Tago niya. Sige, tago. May batang cute. So, ayan, napapansin nyo naman, marami tayong halaman dyan. Look at the halaman, everyone. Marami tayong mga halaman, no? Marami po silang halaman. Hindi po pala sa akin, guys. Sa tiyuhin ko at sa tiyahin ko po yung mga halaman na yan. Walang laman. Siguro namatay o kinain po yan. Kaya wala. Ayan. Beautiful flowers. Oo. Look at that, oh. Amazing, amazing. Napakaganda. Meron tayo sa taas. Malayo. Hindi natin masyado maabot. Orchids, orchids. Ayan, oh, orchids. Oh, orchids yan.
Dito tayo, napaka-cute. Cute na cute, oh. Ako ang tiyuhin. Ayun ang tiyuhin ko. Cute na cute, oh. Kani siya makaon ni siya, eh. Ito ay nakakain eh.
Ma,
Kung alam nyo, kung kilala nyo po yan.
Lunsa mo na!
Ano yon? Alam ko ay ito ay nakakain. Kasi na-try ko na yan noon eh. Nung ako'y bata pa, guys. Look at the flowers. Very nice. Oh, tingnan niyo siya.
Ano, kabalo
Love it. Oh.
Diya man.
Wow! Chuk, chuk, chuk. Tingnan niyo mga bulaklak nila, guys. Napaka-cute. Napakaganda. Mas maganda pa sa bulaklak namin. Tsaka may bata, oh. <laughs> May bata. Ang cute. Ito, ang ganda, oy. Nice kasi meron silang pag ganito. Maglalakad ka na, parang nasa ano ka na rin. Maraming bato. Oh, then meron tayong aso doon. <laughs> My God. Daming ano nila dito, halaman. Amazing flowers. Ayan, oh, napakakulay, napaka-cute, napakakulay na red. Look at that. Nakaka-amaze talaga ang flowers nila, oy. Oh, kakaiba. Kakaiba yung dahon, oh. <laughs> Ang ganda. Kakaiba yung dahon niya, guys. Oh, like ko to. Amazing flowers. Then meron dito. Ayan siya, oh. Wow!
Hindi, dili kabalo. Asan waan? Oy, kabalo ko. Magbalik ang Agay, nabalian pa jud ko. Hala ko. Hala, oh. Asa man ni?
Guys, meron akong isisingit itong batang ito. Mag-hi ka nga. Hi, anak ka. Anak ka, hi po.
Ato.
Hi po.
Rakia oh.
<laughs> Sa ngayon po, yun lamang po ipapakita kong halaman kasi medyo gabi na. At itong batang ito eh, yun, yung batang iyon eh, laging sumusunod sa akin. So yun guys, thank you for watching. I am Charles To All Vlog, signing off. And don't forget to subscribe and like guys. Thank you. Bye-bye.